Ibinahagi ng aktor na si Gerald Anderson sa social media ang ilang larawan mula sa pagdiriwang ng kanyang ika-36 na kaarawan noong March 7. Sa Instagram post, nagpost si Anderson ng ilang litrato mula sa kanyang intimate birthday gathering na dinaluhan ng kanyang pamilya, malalapit na kaibigan at mga mahal sa buhay.
Magandang araw at welcome po mga kaibigan. Kung bago ka lang sa channel na ito ay maaari sana na mag-subscribe ka muna at i-click ang notification bell para ma-update ka sa ating mga video. Maraming salamat po.
36. I don't really party but this party is all about gratitude, sinulat ng aktor sa kanyang caption. Ipinahayag din niya ang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng sumuporta at naging bahagi ng kanyang paglalakbay sa buhay. Thank you for all the love and greetings, everyone. 36 years of wins, losses, lessons, and blessings. Keep going, dagdag pa niya. Batay sa mga larawang ibinahagi, ginanap ang kaarawan ni Anderson sa Globe Asiatic Sky Lounge sa Mandaluyong City, kung saan ang venue ay ginawang bachelor-themed party na inahanda ng kanyang mga kaibigan. Samantala, ang matagal na niyang kasintahan na si Julia Barretto ay nagbahagi rin ng matamis na mensahe sa social media para sa aktor. The kindest, most selfless person. Happy birthday, love, isinulat ni Barretto sa kanyang Instagram post. Kalakip ang ilang larawan ng kanilang hindi malilimutang mga sandali. Kabilang sa mga larawang iyon ang kanilang bakasyon sa beach, paglalakbay sa Estados Unidos at isang litrato noong 2024 nang mapromote si Gerald bilang auxiliary captain ng Philippine Coast Guard. Noong 2019, naging sentro ng kontrobersya sina Barretto at Anderson matapos ang kanilang pinag-usapang hiwalayan sa kanilang dating mga kasintahan na sina Joshua Garcia at Bea Alonzo. Sa kabila ng mga pagsubok, mas lalo pang tumibay ang kanilang relasyon, kapwa sa kanilang personal at propesyonal na buhay. Si Gerald ay kilala sa kanyang mga papel sa mga pelikula at seryeng tulad ng On the Job, My Perfect You at A Family Affair. Samantalang si Julia Barretto naman ay hinangaan sa kanyang pagganap sa Expensive Candy, Unexpectedly Yours at Block Z. Sa panibagong taon sa buhay ni Gerald, patuloy siyang sinusuportahan ng kanyang mga tagahanga, hindi lamang sa kanyang kaarawan kundi sa kanyang kahanga-hangang paglalakbay sa industriya ng showbiz.